Riders.
seventy lang, seventy.
O, seventy pesos mga riders, no, para hindi mabasa yung mga ano nyo, yung mga cellphone nyo habang nagta-travel kayo. So yan mga guys, so, dito no, sa mga lahat ng mga ori ito, twenty pesos. Typewriter natin mga guys, so, yan hindi natin nakakalimutan ito mga guys, nung araw, talagang ito pang ginagamit nila. Hindi pa, wala pa mga computer, no. Ito typewriter na pinaka-original, mga legit mga guys. Gumagana ito mga guys, so, ano. Yan, typewriter natin, five hundred pa, hindi natin kung negotiable pa ang presyo nito ang uh, typewriter ito. Good na good to mga guys, five hundred pesos lang. Ang halaga five hundred. So nagang yung ano, mura na to, panalong panalo na to. Okay, magandang magandang umaga mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Buraotan sa Carmen Planas. So shoutout sa lahat mga subscriber natin, so lalo lalo sa mga sima, no. So samahan naman muli si Tony Vlog dito sa mga nakalatag dito sa Divisoria sa mga Buraotan. So let's go. So yan mga guys, so dito no, sa mga lahat ng mga ori ito, twenty pesos no. Yan. So kuha tayo, bibili tayo ng ano, screwdriver no. Yan. Tag twenty pesos lang lahat ng mga. Ay, sorry. Sige lang. Ah, sorry. So kuha tayo ng baliktaran. Dapat tayo dito sa kabila.
Eh, baliktaran to.
Hindi yan. Ayan, baliktaran, maghanap tayo ng baliktaran na ano, katulad nito. Mga, ito mga baliktaran to. So yan. Ito balik hindi, ay hindi. Yan, mga bagong baliktaran mga guys, oh. Yan. So lahat ng ori dito twenty pesos lang. Ang banda yata ron. Ito to, yan. Yan dito, wala. Yan.
Pang ano to tayo? Itong ano na to? Pang ano rin?
Ayan.
Balat rin?
So lahat ito, ito mga sa twenty twenty pesos lang yan. Wala baliktaran, wala tamaan na. Nandok tayo rito. twenty pesos. twenty rito lahat, no? Isang piraso, twenty. Yan. Tapos,
Wala kayong baliktaran ganyan.
so, doon. Uh, dampo tayo ron, banda ron. Ito.
Wala. Yan, dito mga guys, basta yan, wala na pili. Yan, katulad dito mga about mga nakalatag rin ito mga guys. So, yan. Yan din yung mga ganun, no. Ah, salamat, salamat. So, dako tayo ron sa baba, no? Yan. So, mayroon dito mga kutsara mga guys, so mga gold, no?
Pili na kayo, kuya. seventy yan. Kusina.
So, yan, uh,
one twenty.
so isang set, no, one twenty daw to, isang bundle to mga sa one twenty, mga ganito.
one twenty. Dito seventy lang.
Ito mga ito, one twenty rin.
Ah, one twenty yan. Ito seventy.
one twenty yung mga, mga kutsara, no? Ito seventy. Ito mga itong oras, seventy lang mga kutsara natin. Yan. Ano yung sampo-sampo? Ano yun? Ah, ito. Oh, ganda rin to, ah. Makapal din, no?
Pinalas lang eh, makapal.
Sampo rin din to, oh. Mga kutsara, sampo. So, makapal dito. Yan.
one twenty, ma'am.
one twenty. Eh, okay, salamat.
Dito na lang, oh, sampu na lang para
Yan, katulad na, yan po mga guys. So, tuloy-tuloy tayo doon sa mga naglatag doon. Medyo tanghali na tayo. Yan. Yan. Yan, katulad yun, oh. Yan. Yan ang mga bintahan niya, no?
Ano pa meron?
Magkano bintahan niya isang buo yan, boss?
Libo.
Ha?
San libo.
Isang libo daw mga guys, oh. Ah, ilaw na.
Working yan, boss. Working.
So, isang, isang seat na siya.
Magkano yan? I-install mo na lang to. Kakabit mo na lang.
Ayun. Isang libo, isang seat na siya, no?
Ayan.
Pritong manok, menudo, chapsuy, nilagang baboy.
Pero maganda, isang libo na yun, pang ano.
Pritong manok. Chapsuy.
Yan.
Ano pa?
Ha?
Yan.
May manok na lang. Ah, lagyan mo ano, sabaw.
Yan, mga latag dito, oh.
Tapos dalawang kanin, sabaw.
Yan, tuloy-tuloy tayo sa baba, mga guys, no? Yan, mayroon tayong mga ano. So, mga dating mga guys, yung mga lumang kasit, mayroon dyan, mga lumang kasit at mga uh, sa bag natin, mayroon dyan, mga bag niya, four hundred fifty mga bag niya, mga ganyan. Uh, dito naman na kay ano, mga latag, mga imported na mga gamit sa bahay.
Ay, bawasan mo yan ng lima. Kung ano ni ano ni.
Ayan, baba tayo. Dito tayo sa kabila.
Hello, nandito lang ako.
Ah, dumadami na sila, dumadami na.
Ayan, oh. Oh, dito naman dito mga guys, oh. Ito Boss Michael, magkano to? Pan-display natin.
two hundred.
two hundred ang isang set na to. Oh, isang set na to mga guys, babasagin to ha.
Ang hirap tanggalin yan.
Pan-display natin. Yan.
Ang hirap kunin sa dagat niyan.
Oo, sales natin, no. Yan, two hundred yan about sa mga nakalatag ni Boss Michael dito, sa mga latagan ni Boss Michael yan, yan mga mayroon siya mga
Meron pa ako sa salamin. Meron pa isang salamin na ganyan.
ano yun Boss Michael? Ano yun? Video? Video kami yun?
two hundred lang po, two hundred fifty lang.
Ayun.
Kapatid ko yan eh.
Ito, Jordan.
Hindi, two hundred lang. Eh, may ano lang, ano lang.
Ah, local lang yun. Ayun ang brand.
Oo, yan yung ano.
Oh, ayan. Yan, mga latag din Boss Michael. Yan, baba tayo mga guys, no? Yan. Ay.
Opo. Ayan po. Ito.
Chargeable po, oh.
Andiyan po, ayan, ayan, ayun.
Magkano yan, Gol?
three hundred. Maganda na kuha na ito, kaya inventor to, inventor.
Chargeable, no? Ah, okay yan, ah. Battery, no? two hundred?
Wala na po, two hundred lang. Okay? Blower po?
Oo.
Opo. two hundred lang.
Last price!
two hundred. O one ninety-nine.
two hundred? Pwede ba natin, ano? one hundred ninety-five.
Pwe.
Hindi pwede rin.
Ano ya?
one ninety-eight.
Maganda kasi nakuha na ito, klase eh.
one ninety-seven.
Eh, sige natin, te.
Bigyan mo naman akong discount dyan naman. Gulat.
one ninety-nine.
one ninety-nine pesos. <laughs> Kuripot na ng discount mo.
Sandaan. Sandaan.
one ninety-nine daw. Piso lang discount mo. Yan, dito mga sa mga latag ni Gulat, no. Mayroon tayo dito mga about ng mga nakalatag na naman dyan. Yan. Yan, latag ni Gulat. Yan. Meron pa siya rito mga pang-display natin dito. Oh.
Yan. Ang mga latag ni Gulat dito. Yan, dito tayo. Yung kay mga laruan, no? Uy, mayroon tayo rito mga ano mga guys. Pagkaiba. Hi, morning! Ay, may ano natin to. Magkano? Typewriter. Typewriter magkano? Yung mga typewriter natin mga guys. Yan, hindi natin nakakalimutan ito mga guys nung araw. Talagang ito pang ginagamit nila. Hindi pa, wala pa mga computer, no? Ito typewriter na pinaka-original, mga legit to mga guys. Gumagana ito mga guys. Ano? Yan, typewriter natin. five hundred pa, hindi natin kung negotiable pa ang presyo nito ang uh, typewriter ito. Good na good to mga guys. five hundred pesos lang. Ang halaga five hundred. So nagang yung ano, mura na to, panalong panalo na to mga guys. Mayroon tayo sa bilyar. Sa bilyar, boss, magkano bola? Nay, sa bilyar natin magkano? five hundred bola ng bilyar ba guys? five hundred yung mga guys. Oh, five hundred lang. So mayroon tayong timbangan dito. Ang timbangan natin, Nay, magkano? Isang daan? Mga ba battery ba to? Ay. Yan mga battery charger, no? Ah, okay. Okay yan, ah. Digital mga dyan. Ah, one hundred lang, oh. Yan. Ah, ito pala, oh. Oh, naka-off pala. Ayun, gumagana siya. one hundred lang ito mga isa. So dito mga latag ni ano ni nanay, no? Yan. Yan tayo, one hundred lang. Monitor, magkano yan? Ah, Xerox. Xerox machine magkano? Xerox machine magkano? one thousand Xerox machine mga guys, no? Ah, sa computer, no? Ah, printer, oh, U S B ah, printer, no? Sa computer, print, ah, printer natin. Oh, yan. Oh, yung mga latag ni ate dito, no? Oh, yan. So, naghanap naman kayo sa mga laruan dito. Mayroon tayong mga presyohan dito, mga laruan natin. Mayroon dito sila mga guys, kay kuya naman. Yan. Ayan. Okay. Yan. So, good morning. Sama natin, ha. Okay lang. Uh, gamit sa pangbahay, sa mga pala. Para makakuha kayong idea to mga guys. Dito sa mga bintana, mga pala natin, magkano? Pala. two hundred fifty mga pala natin. No? Yan, mga pala natin. So, mayroon tayong mga mga laruan din tayo dito mga guys, sa mga laruan, no? Mga katulad nito. Yan, mga laruan nito. Ah, uh, mga latag, mga sampo, mga ganyan, twenty sampo, mga guys, yan. Mga latag ni ate, no?
Malayo pa. Pinapunta pa ako sa malayo.
Radyo yung na Maganda yung tie right. Umaandar, kanina ginamit ko.
Anong ibig sabihin? Nakasaksak siya.
Hindi, kailangan nyo i-charge.
Charge yun na nga.
Oh, chargeable siya.
Eh, bakit hindi naka-charge?
Oh, sige, basta ano ba?
Bakit hindi naka-charge yun?
Wala kasi siyang power bank.
Uh, oh, dito. Oh, ma. Ang laki nun ah. Okay na daw, basta okay na nga. Yan mga guys, no. Yan po mga guys, so, tuloy tayo rito, no, sa about ng mga nakalatag dito mga guys, no. Yan. So, punta tayo kay ano, kay Ate Maki na pinagkaguluhan naman si Ate Maki, oh. Yun, no, dito sa area na to mga guys, oh. Sa, sa gitna to mga guys, no, sa gitna tayo. Yan, si Ate Maki. Ate Maki! Wala kang payong, mangingitim ka niyan. Yan, mga to, latag ng Ate Maki rito, oh. Yung mga ano natin dito, oh. Yan. Mga dalawa one fifty. Ayun, dalawa one fifty.
Yung long sleeve po.
Long sleeve, dalawa one fifty. Yan, long sleeve, dalawang one fifty daw mga guys, oh. Mga, mga long sleeve, dalawang one fifty. Oh, panalo, seventy-five bawat isa. So, mayroon tayong mga ano, jacket natin magkano?
two hundred.
two hundred jacket mga guys yan. Ayan. Oh, yan, si Ate Maki. Shout out kay Ate Maki. Tinda ni Ate Maki. May mga kaset dito, mayroon din. Yan, katulad. Ate Maki, magkano benta to? Yung kaset mo? two hundred to mga guys, oh. two hundred. Yan. Yan, mga ano dito, pinagkagula naman si ano dito mga ito. Latag na. Yan, dito po, mga ano pa rin ni ano, dito sa mga about na mga uh, ano, mag-Chris, ano na, papasko na mga guys, no?
Ko po niya,
Yan, mga, para makakuha ng idea sa mga Christmas light. Magkano to, boss? Magkano?
Huwag mong ano, ito lang, ganyan lang.
Ha? Uh,
Alin?
yan, ganito.
Ayan.
Baonan. Magkano to baonan, boss?
Ayan po, eighty lang.
eighty lang yan mga. Oh, yan mga guys, ha, eighty baonan natin dito mga Christmas light. Siyempre, ganito boss, magkano benta nito?
Yan, one fifty lang ho.
one hundred fifty lang din. Sa mga Christmas light natin, magkano?
Christmas light, isang daan, eighty.
Ah, isang daan, eighty, ganun lang ang laban ng laban. Yan.
O, dito, para makakuha ng idea, katulad dito, mga katulad ng mga riders.
seventy lang, seventy.
O, seventy pesos mga riders, no, para hindi mabasa yung mga ano nyo, yung mga cellphone nyo habang nagta-travel kayo, mga nagra-ride kayo, mga lalamove. Yan, mayroon tayong mga lalagyanan dito, mga naka-waterproof na. O, isang daan lang. Isang daan to?
Hindi, seventy lang.
Ah, seventy lang daw. Ganito ah. Yan, mga nagta-tracking o nagta-travel dyan, o yung katulad nag ano, rider, mga ride sa mga lalamove. Yan. Sabon, magkano yung sabon? Te. Yan, mga sabon. Safeguard magkano? Tatlo isang daan. Tatlo isang daan daw guys, ha. Yan, pangkamay natin. Yan. Yan mga kay Boss Arnold, oh, yan, mga katulad ng mga sapatos niya. one five, one eight, tsaka, ayun. Yan, mga latag Boss Arnold. Okay, salamat. Mga nakalatag dito, no? Yan. Mga segunda mano natin mga part ng uh, motor guys, mayroon dito mga guys. Yan. Yan, mga nakalatag po rito mga guys. Yan. So mayroon tayo rin mga brand new rin sa mga sapatos, sa mga sandals natin. Yan, mga sapatos, mayroon din nakalatag din dyan. Yan. Yan, katulad niyan. Yan. So,
Sige na, thank you.
uh, salamat doon. Yan. Yan, mayroon tayong Buddha ron mga guys. Oh. Uh, shoot-shoot lang tayo, ha.